Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Narito na naman tayo sa isang episode ng paborito niyong programa, ang paborito kong programa. Ano ba? <laughs> Ang Attorney Danicon, Abogado De Campanilla. Siyempre, kasama pa rin po natin ang paborito niyong abogado ng bayan, ang paborito kong abogado ng bayan, ang Abogado De Campanilla, Attorney Danicon.
Mhm, maraming maraming salamat sa iyo, Sweet People.
Hmm? <laughs> Ano ba?
Ang Abogada de Campanilla.
Ay, naku.
At sa ating mga kababayan na sumusubaybay sa ating palatuntunan, magandang gabi po sa inyong lahat.
Mhm. Oh, kamusta ka na?
Ano na? Oo. Iniisip ko kung ano bang hapunan natin ngayong gabi.
<laughs> Nagugutom ka na?
Malapit na.
Oo.
Oo.
Siguro yung ibang nakikinig sa atin eh. Nakikinig sa atin habang kumakain.
Parang ang may nagbigay kasi sa akin ng bangus eh.
Ng ano?
Galing sa Dagupan.
Hmm, naku, talagang popular sila for bang, bangus ng Dagupan.
Oo. Ano kaya ang ga- lutong gagawin natin dito? Pesa
Tocho.
o tocho? Yung pong pesa, mm, pagka po kami nagpesa, meron po kaming sausawan.
Oh, maraming hindi nakakaalam ng tocho. Ah.
Ano yung sausawan natin?
Sausawan lang, ulam na.
Ah, oh, ito yung tahure sa s- bawang sibuyas kamatis.
Um, tahore. Naks.
Okay.
Oh, mamaya hindi na legal ang show mo, cooking show.
Ah, oo nga, cooking na. Eh, pero masarap din yung tocho.
Oo, masarap din yung tocho, pero
Tocho. Na may kasama, tapos pag kinain mo, may kasamang saging na puti.
saging.
Ah, dapat saging na puti.
<laughs> Ayan na naman, pag na, ano, nahilakbutan yung saging, bawal na.
<laughs> Oo nga. <clears throat> Pero baka mas matamis kapag ka nahilakbutan ang saging.
Ayan. Oh, bas, well, baka hindi masyadong nahilakbutan, basta kinalawang.
Mm. Ah, At ayun, matamis basta kinalawang.
Oh. Pero according to dating faculty regent Amy Lynn ng Los U P Los Baños, may scientific explanation yung kalawang.
Mhm.
Pag may kalawang daw kasi yung saging, ibig sabihin meron siyang rini-release na enzyme or something.
Ah, at tayo na nagpapatamis.
Yun ang nagpapatamis.
Wow.
So minsan, tin- pinost ko kasi sa Facebook yung itong si Attorney Danny, binilan ko nga ng kinalawang na saging.
Mhm.
Sabi naman, mukhang hinilakbutan. So napag-usapan yung kinalawang na saging. Sabi niya, May scientific explanation ang kalawang na saging.
Nako, thank you very much sa uh, Regent Amy Dupo ng U P L B.
Oo, yes. Yes, okay.
Ang kanya pong specialization ay insekto.
Oh, entomology.
Entomology.
Oo.
Ayan. Sige na, ako.
O, ang dami nating words for the day.
Ah, ah.
Hinilakbutan, kinalawang, entomology. <laughs> So anyway, dito po sa programa, tuloy-tuloy ang ating misyon na magbigay ng mga payong legal at pag-usapan ng mga batas na may kinalaman sa mga personal nating buhay, sa ating mga relasyon at iba pa. Dahil po sa panahon ngayon, importante na may alam po tayo sa batas. So makisali po kayo sa aming usapan, bukas ang ating himpilan para sa inyong mga katanungang legal at usaping batas. Tumawag po lamang sa mga numero na makikita sa ating screen. Uh, para sa mga Globe users, zero nine five four, three one zero, zero three three one. At para naman sa mga smart users, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven. O di kaya mag-iwan kayo ng text, comment o mensahe sa Facebook page na walang iba kundi ang T V U P.
Mm-hmm.
O, di ba?
Nako, meron na tayong first sender.
Oo, first sender. Pero wala tayong joke for the day?
Ah, wala na.
Oo.
Oh, kasi hindi naman tayo natatawa. May nagpadala ba?
Pero, men, hindi, wala na, ubos na.
Ah, wala na. Ubos na.
Pero yun na nga, di ba? Dati, parang inaraw-araw mo na humihingi ka ng donasyon ng microphone.
Ah, may nagbigay.
At may nagbigay.
May nagbigay at ayaw magpakilala.
Kaya nga, oh, that's the best.
Anonymous.
Oo.
Mm-mm.
Pero ngayon naman, yun naman po ang panawagan namin. Mag-donate kayo ng joke.
Magbigay lawyer's jokes.
Lawyer joke.
Iko-compile po namin.
<laughs>
Iko-compile po namin at kung marami na po sila, ipapublish pa namin.
Wow.
Ah, ah.
Talaga?
Yes.
Okay.
Parang ayaw mo. Ah, di, hindi, hindi, hindi po namin ipapublish.
<laughs> Hindi naman.
Nabito, nabito.
Ah, eh, bigla akong naisip na palagi mo kasing sinasabi na gagawin mo na ang libro mo sa Corporation Code at Succession.
Oo nga.
Ang mauuna, lawyer's jokes.
Lawyer's jokes.
Kaya lang ako na natigil ng sandali.
<laughs> Sige.
Pero kung gusto mo, go ahead.
Oo nga.
Why not?
Tama. Yan ang, yan ang ano, ang, uh, oo.
Di ba? Madaling kausap.
At ano to, encouraging.
<laughs>
Encouraging words. Yan. Love you.
Mm. Ay! <laughs> Ay, sorry.
<laughs>
Ano ba? Walang ganyan. Dapat ano ba?
Ah, oh, sige, sige.
Ang kakainis.
Ah, sige, may sender na tayo.
Okay, si Des, forty years old, Quezon City. <laughs> O, di ba? Galit pa. Attorney, sabi ni Des, Attorney, magandang gabi po. Meron lang po akong tanong kung meron po bang kapangyarihan ng aming kapitan na magbigay ng permiso na ipasukat ang lupain ng aming pamilya sa pamilya na umaangkin ng aming lupa?
Saan ko pwedeng ireklamo si Kapitan?
Nako.
Si Kapitan!
Mm-hmm. Si Kapitan.
Umaahente <laughs> si Kapitan.
Baka o baka nga ahente si Kapitan. <laughs> Eh, opo.
Oo ah, si Kapitan ah. Oh. <laughs>
Wala pong, wala pong kapangyarihan yung kapitan, maski po siya eh kapitan ng barangay, para samahan yung kalaban ninyo na pumasok sa lupain ninyo at magsukat. Opo, sa totoo lang eh, kung meron pong bakod yung lupain na pinasok nila, pwede po natin kasuhan ng trespassing yan eh.
Oo.
Mm-hmm. Eh kaya lang, kung nakabuyangyang po yung lupa ninyo,
Ano ba naman ang buyangyang naman?
ay naka-open sa lahat.
Naka-open.
Walang bakod. So di nakabuyangyang siya.
Mm.
Siya eh bukas para pasukin ng ah, kalabaw, tao, kambing, lahat pwede pumasok.
Mm-hmm.
Opo. Eh hindi mahirapan tayong idemanda ng trespassing si Kapitan.
Mm-hmm.
Pero kung nakasara po ang inyong lupain, may bakod, ah, eh trespassing ang isasampa natin laban kay Kapitan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero sa susunod pong eleksyon, kakampanya tayo para hindi manalo uli si Kapitan.
<laughs> Eh, pero,
Kasi po siya eh nag-aahente ng lupa.
oo.
<laughs> Aha, opo.
Mahirap yung ganyan ng kapitan niya, nanghihimasok, umaahente, may pinapanigan.
Mm-mm. Oo. Pakialamero.
<laughs> Eh, saan ba pwede ireklamo si Kapitan?
Mm-mm. Well, ah, kasi kung ang kanyang ang kanyang ginawa ay pag-abuso sa kanyang ah, kara- kanyang kapangyarihan bilang isang kapitan, ito po ay isinasampa natin sa mayor ng bayan.
Mm-hmm.
Siya po kasi ang may administrative supervision sa mga kapitan sa munisipyo.
Mm-hmm.
Isasampa po natin yung reklamo kay Mayor. At most likely, papatawag ni Mayor yan.
Mm-hmm.
Nako, kung si Mayor Wes Gatchalian yan, papatawag agad niya yan.
Naku.
Mm-hmm.
Magandang gabi sa'yo, Mayor.
<laughs>
<laughs> So, yan. Ito naman, meron tayong isang text question mula kay Ulysses from Old Balara. Uy, malapit lang dito sa atin sa U P.
Ulysses, oo.
Si Ulysses. Ang tanong ni Ulysses, Attorney, akala ko po kasi wala akong birth certificate, kaya nagpa-late registration ako.
Mm-hmm.
Naku, ito na naman ang issue ng late registration.
Mm-hmm.
Akala ko natahimik na to nung tumahimik si Alice Guo.
Mm-hmm.
<laughs> Pero ngayon, nung kukuha po ako ng passport, nalaman ko na may nauna na po pala akong birth certificate.
Mm-hmm.
Na double registration of birth ako.
Mm-hmm.
Dahil dito di ako nakakuha ng passport at na-block ako sa P S A. Paano ko po kaya maaayos ito?
Hindi ko maintindihan yung sinasabi niyong na-block kayo sa P S A. Bakit kayo iba-block ng P S A? Dati-dati po kasi, Hindi nakikita ng P S A kung may double registration sapagkat hindi po sila computerized.
Mm-hmm.
Kaya nga nakapag-double registration ka dahil hindi nakita yung una mong registration. Eh, kasalanan mo ba yon? Ang solusyon dyan, pupunta kayo sa P S A at ipapakansela natin yung pangalawa ninyong registration.
Mm-hmm.
Kasi po, between the first o yung original registration at saka itong late registration, eh mas credible yung first registration.
Mm-hmm. I think, I think yan ang sinasabi niya na ayaw aksyonan ng P S A until mag-ano siya.
Mm. Mag
Kailangan niya na mag-take ng specific steps na kanselahin ang kanyang ano, ang kanyang, ah, birth certificate.
Ay, pupunta po kayo. Apa. Ang sa akin pong pagkakaalam, meron pong form sa P S A. So pupunta lang po kayo sa P S A, mag-fill up po kayo ng form para makansila yung pangalawa ninyong registration.
Mm-hmm.
At ang gusto lang po nila, kaya siguro kayo papupuntahin doon, eh par- para malaman talaga nilang magkaibang tao yung first at saka yung second registration ay parehong tao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Parehong tao, dapat malaman nilang parehong tao lang yon. Kapag ka po kumbinsido sila na parehong tao yon, ikakanselahin na po nila yung pangalawang registration.
Mm-hmm.
So punta lang po kayo doon. Ayun lang po ang solusyon para po makakuha na kayo ng pasaporte.
Oo. Hindi kasi pwedeng dalawa <laughs> ang inyong birth certificate.
Oo, ang inyong birth certificate.
So mapipilitan talaga kayong kanselahin.
Opo. Alam mo nung dati, nung wala pa yung P S A, nung N S O pa lang yan, automatic na lang kinakancel yung second registration eh. Pag nalakita nila parehong-pareho ang entries.
Hmm. Ah, kung parehong-parehong entries.
Apo, kinakancel agad nila yung second.
Mm-hmm.
Apo, para sa ganon, i-issuehan kanila ng, di ba, yung certified copy nung first.
Mm-hmm.
Hindi yung second, yung first registration.
Mm-hmm.
Eh, pero ngayon, meron pa palang blocking-blocking ito.
Eh, baka naman siya na lang yung gumamit na term ng blocking.
Ayan. As, oo nga. Mm-mm.
Oo. Okay, ngayon naman meron tayong caller on standby.
Anak ko, may caller din. Ah, sige.
Oh, meron na tayong caller ngayon kasi nga meron na tayong mikropono.
Mikropono.
At ang
I-dinonate ng isang anonymous opo, listener.
nang ayaw magbigay ng tunay na pangalan. Dahil talagang maluwag sa loob niya na ibigay.
Aha. Ah, ah, sabi siguro niya, eh, para madinig ko yung boses.
Hindi naman Gigi ang pangalan nito, hindi.
Ah, hindi, walang sinabi eh.
<laughs>
Na, oo, na Gigi ang pangalan.
Anonymous nga. Makulit, anonymous nga.
Okay. Mm-mm.
So ngayon naman ang caller natin on standby ay si Matthew from Caloocan City. Matthew, magandang gabi sa'yo.
Hello po.
Hi, Matthew.
Good evening din po.
Anong, anong tanong mo, Matthew, para kay Abogado De Campanilla?
Hi, attorney.
Um, isa po akong rider ng isang riding hailing app. Ngayon, nabastos po kasi ako. May pasahero po ako, medyo nakainom po siya. Pero pinayagan ko kasi wala na raw siyang pera. Ito lang daw ang afford niya, edi nagdahan-dahan lang ho ako. Ngayon, nung nasa drop-off na po kami, pilit niya ho akong pinasama sa kanilang condo. Ihatid ko raw, ihatid ko raw, ihatid ko naman daw hanggang dito lang sila sa gate nila. Nung hindi po ako pumayag, hanggang gate lang daw, hanggang condo daw po, ihatid ko daw po siya.
Hanggang? Ah, hanggang condo.
Yes po.
So anong
Eh, ang sabi ko naman, hanggang dito lang kami sa gate nila. Nung hindi po ako pumayag, binabaan niya ang rating ko. Manghingi lang ho ako ng tulong. Ano bang karapatan namin mga rider?
Ah, ito yung rating, oh, sa ba- Oo, tapos siya pa yung binabaan ng rating.
Hmm. Nagmagandang loob na siya. Binabaan ng rating.
Oo.
Ah.
Alam niyo, alam naman siguro nung mga gumawa ng application for the rating ng mga rider kung na mayroong mga taong gagamitin yung rating para balikan yung mga rider na nakainisan nila.
Mm. As a retaliatory weapon.
Oo, parang retaliatory yan. Ah, siguro meron namang paraan para sumul mapahatid ninyo, mapasabi ninyo doon sa ah, app, rider app, na kung ano yung totoo.
Mm. Mm.
Ang tingin ko merong paraan para gawin ito. Hindi ko lang talaga ma masabi ngayon dahil hindi ko pa natatanong.
Oo.
Pero ako naniniwala na meron ito.
Mm. Actually, recently nagkaroon ng merong ganyang parang kaso nangyari, 'di ba?
Mm.
Na pinost pa nga nung pasahero online na gumamit siya nung kotse.
Mm.
Tapos, pinost pa niya na merong ginagawang masama yung driver habang nakasakay siya.
Driver.
Actually, parang nagsabi din yung, nag-insist yung driver, wala akong ginagawang masama. Ganyan. So, inaral nung, nung car company, and in the end, sinabi nila na ang finding nila, walang kasalanan yung driver.
Driver.
So, siguro, especially kung rider ka, tapos, um, kung ang record mo naman, hindi naman ikaw yung type na mayat maya eh, porkit mababa ang rating ng ano ng pasahero mo, palagi ka nagko-complain, siguro makikita din nila na baka naman talagang may basihan para hindi ka dapat, hindi mo deserve ang mababang rating na yan.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Opo. Na talagang opo, na talagang hindi nagsasabi ng totoo.
Oo. So I think dapat, oo.
Ang nagbigay sa'yo ng rating. Oh.
Palagay ko dapat i-formalize mo ang iyong side, 'di ba, ng kwentong 'yan, um, para mapalinawa, mapaliwanagan.
Mm. Ay meron yatang ride hailing and transport network service?
I think that's what you call yan, mga mga angkas, joyride.
Ah, okay. So yan ang tawag sa kanila.
May may bagong merong bago ngayon, ano? Anong pangalan ng bagong ride-hailing and transport network service? Parang may bago eh.
Ah, may parang ano, parang nadinig ko may bago.
Oo. Move It, yan. May Move It.
Move It, ayun.
So madami na sila. Kaya naman, nakakatakot ngayon mag-drive sa sa kalye kasi ang dami-dami ng motorsiklo.
Madami motor. Ayun.
Diba? So yon. So, so Matthew, kasi yung, yung tanong mo kasi Matthew is not strictly yung legal question na na, ma, na masasagot namin base sa civil code, sa revised penal code, o sa mga special na laws.
Ah, ah. Mm.
Pero ito, palagay ko, isa to sa mga problema na baka naman masolve kung susulat ka, i-formalize mo ang side mo dyan sa issue na yan.
Mm. Yung kasing, di ba, itong pagsali mo doon sa riding <coughs> network service, meron kang ah, pinuntahang opisina para mag-submit ng requirements nila?
Okey po.
Mm-mm.
Yes po.
Ayun.
Meron.
Adi, bumalik ka doon sa opisina na yon kung saan ka nag-apply para mapasama doon sa network at doon ka magpaliwanag. Ngayon, kung ano man ang mangyari doon na hindi maganda, tawag mo uli sa amin.
Okey po.
Mm-hmm.
Uh, follow up.
Okay.
Opo.
Maraming maraming salamat sa iyo, Matthew. Ingat ka pag ikay namamasada din ba ang term para
Maraming salamat din.
Mm-mm, namamasada.
doon? Namamasada. Okay, maraming maraming salamat, Matthew, para doon po sa interesado. Please call yung mga numbers na binigay namin sa inyo kanina. Ngayon naman, let's give way sa isang text sender natin. Ito naman ay si Tito, thirty-four years old from Caloocan City. Nako, attorney, nagpanotaryo po kasi ako, dokumento na requirement ko po sa trabaho. Ngayon, after one week, nabalitaan ko na ang nagnotaryo ay scam pala.
Mm-hmm.
Hmm. Yung papel ko po ongoing na sa employer ko, magiging invalid po ba yung pinasa ko? Sana masagot po. Thank you.
Mm-hmm.
Ah, sinabi niyo po na nadiskubre ninyo o nabalitaan ninyo na ang nagnotaryo ay scam. Alam po ninyo, kinakailangang ma-verify muna ninyo talaga kung scam nga. Ah, paano ba natin masasabi na ang notaryo ay scam? Siguro po walang opisina yung notaryo at yung ginamit na pangalan, pangalan man ng lawyer, ay hindi talaga siya yung ah, ah, nagnotaryo ng ah, dokumento.
Mm-hmm.
Eh, kasi po, nire-require ng batas na kung magpapanotaryo kayo, dapat nahaharap kayo doon sa notaryo publiko. At kung meron po kayong dapat na sumpaan na dokumento, dapat ito ay sumpaan ninyo sa harap ng notaryo.
Mm-hmm.
Eh, bakit hindi po kaya ninyo gawin ng pagbalik? Ano? Baka, baka nabalitaan nyo lang kasi eh. Bakit hindi po kaya kayo bumalik doon sa ah, opisina ng nagnotaryo at doon po kayo magtanong kung yung ba talagang <laughs> notaryo ay peke. Okay, kasi po kung
Paano kung expired na pala ang komisyon ng notaryo?
ay ano yon, in good faith ka doon. Ah, in good faith ka ron kasi hindi mo naman trabaho na tanungin.
Hmm. Usually ba gaano katagal ang ano, gaano katagal ang komisyon ng yung pag yung la, hindi po kasi lahat ng abogado nagnonotaryo.
Opo.
Kailangan mag-apply ka, bibigyan ka ng commission to be a uh,
Ay, hindi po komisyon na bayad. Ito po yung otorisasyon.
<laughs> commission, authorization, di ba?
Opo.
Na notarial commission na para kayo makapagnotaryo.
Mm.
At saka meron lang ano yun, di ba?
Mm. May time.
May may period lang na
Usually po, every year.
walang forever.
Ah, every year. Pero yung iba na nakakakuha na yata ng two years.
Mm-hmm.
Nung ako po eh bagong graduate, eh ari ano, at uh, nag-join po ako sa isang law office, nire-require kami ng law office na mag-apply para maging notaryo publiko.
Mm.
Ang pagka noon, ang pagkakaalam ko is taunan ang uh, ano, otorisasyon ng isang notaryo.
Mm.
Okay, balik po kayo doon sa opisina ng nagnotaryo.
Kung saan kayo nagpunta para magpanotaryo.
Opo, para po inyong maberipika kung sila ay peke. Kasi po, kung sasabi, talaga magagalit sila at sasabihin nila, hindi po kami peke, hindi nyo na kinakailangan, wala na kayong problema.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, datapwat, kung talagang ngunit, subalit, kung na, talaga pong sinasabi nyo, eh, peke yung notaryo, at ang nakadiskubre po mismo, eh, yung uh, employer ninyo.
Ngunit, employer.
Ah, sabi, anak ko, eh, peke itong notaryo mo. Eh di, ang gagawin po ninyo, magpapanotaryo lang kayo uli sa ibang notaryo. Pupunta lang kayo sa ibang notaryo na hindi iskamero at ipapanotaryo po ninyo yung dokumento nyo. Apo.
Hmm.
Hindi po nagiging invalid yung dokumentong ipinasa nyo kung hindi, hindi pa nyo nakukumpleto ang requirement.
Mm-hmm.
Kasi ang isa po sa requirement, dapat notaryado.
At kung talagang in good faith kayo, siguro hindi naman, it should not be taken against you.
Mm. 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 Eh kasi po, pwede naman yung sabihin na nabalitaan ko lang, eh baka naman hindi totoo.
Diba?
Eh di ipinasa ngayon ninyo yung inyong dokumento.
Mm.
Eh pero sila naman ang nagsabi, invalid po, it, ay uh, is, eh, hindi po tunay yung notaryo.
Mm-hmm.
Ay di iba, ibabalik lang sa iyo yung dokumento, dadalhin mo lang sa ibang notaryo at no notaryohin.
Fake. Mm-hmm.
Opo. Pero hindi po nagiging invalid yung dokumento.
Mm-hmm.
Kumbaga ito ay dokumento pa rin, tunay na dokumento yan, pero hindi lang po siya nakakomply doon sa requirement na dapat ay notaryado.
Na notaryado. Okay. So, meron naman tayong, oo, yan talagang notaryo. Kung minsan yung mga tao hindi nila na iintindihan kung ano yung value or importance ng notaryo.
Mhm. Mhm.
Pero sa mga instances na required ng batas na notaryado, ay kailangan sundin.
Mhm.
Halimbawa, sa mga huling testamento at notarial ang will, kailangan.
Mhm. Mhm. Na kailangan nakaharap kayo sa abogado at susumpaan ninyo na uh, yung testamentong uh, nakasulat ay ginawa mo.
Oh. Mm-hmm.
Ah.
At very strict ang requirements.
Opo.
Diba?
Mm-hmm.
Siya kasi nagturo niyan eh. Yan ang tinuturo.
Ah, yan po, isa sa mga tinuturo ko yan.
Isa. Isa sa mga tinuturo. At anyway, yan. So sa mga <laughs> merong may katanungan tungkol sa mana at mga testamento, Abogado De Campanilla.
Tanong na po. Mm, tanong na po.
So anyway, meron pa tayong isa pang text in question galing kay Vicky from Quezon City, twenty-five years old.
Mm.
Tanong ko lang po, kapag ba walang trabaho ang ama ng bata, naku, kayang-kaya mo to, dapat po ba nasaluhin ng mga magulang ng ama, in other words, the lolo and lola, dapat po ba nasaluhin ng mga magulang ng ama ang sustento niya doon sa anak niya?
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, siguro po, bigyan muna natin ng kaunting paliwanag.
Mm-hmm.
Una, una, ang suspe- ang sustento po sa bata ay hindi lamang sa, sa ama manggagaling yan.
Konti lang, ha? Mm-hmm.
Dapat ay pareho silang magbibigay ng sustento. Pangatlo, kung yung pong ama uh, ay hindi makapagbigay ng sustento dahil sa walang trabaho, Pwede bang ito, pwede ba itong doon hingin sa kanyang mga magulang? Opo, pwede pong hingin ang sustento mula doon sa lolo at lola noong apo na anak ninyo. Pero kinakailangan na may kakayahan din pong magbigay ng sustento ang lolo at lola. Kaya, kaya lang merong isa itong komplikasyon. Pwede po kasing hingin noong lolo at lola na kung sila ang magsusustento at bubuhay dun sa bata, eh sa kanila titira ang bata. Ayan.
Hmm.
Pwede po nilang hingin yon na makakayanan lang po namin na magbigay ng, you know, tumulong kung ang bata po sa amin nakatira.
Mm-hmm.
Although hindi naman yun ma- mandatory na pag, pagkakanila, pag dinemand nila ay mandatory na dapat ibig, ibig, ipagbigyan, ano?
Mm-mm. Tsaka pwede rin, pwedeng, pwede ring hindi hilingin kung merong moral or legal obstacle na patirahin yung bata sa kanila.
Pwede nilang hingin, pwede nilang hilingin. Apo. Ayan.
Mm-mm.
Opo. Pero kung ang, ang tinatanong lang naman niya, pwede po bang doon hingin sa lolo at lola ng bata ang sustento?
Mm-mm. Mm-mm.
Opo.
The general answer <laughs> is yes, di ba?
Opo. Yes.
Kasi ang obligation to support, di ba? Mag-asawa, ah, mag-asawa, yung tatay, yung mga tatay, nanay, at saka yung anak, lolo't lola, di ba?
Pati relatives niya eh. Ayan.
Kasama sa order of support.
Support.
Okay. So, yun. Naku. Eh, kaumpisa pa lang natin, tapos na pala.
Sobrang bilis, ano?
Oo. Ano ba yan?
Napakabilis ng panahon.
Time flies.
Oo nga. Eh nako, ayoko niyang mabilis ang panahon eh. Parang mabilis ka rin tatanda.
Correct ka dyan.
Before you know it, trenta'y tres na ako. <laughs> Di ba?
Ang kapal ng mukha mo. <laughs> Hindi naman, baby face nga, oh.
Baby face, di ba? Baby face.
Baby face eh.
Ah.
seventy-five na po yan. Di naman mukhang seventy-five.
Mm. <laughs>
<laughs> Joke lang. But anyway, maraming maraming salamat po sa mga nag-text, nag-comment sa aming Facebook page. Ay abangan niyo po ang, ang mga susunod na episode. Baka ang mga tanong ninyo ay atin ang mapag-uusapan. Diba?
Mm. Anak ko, sa ating mga kababayan na sumusubaybay sa ating palatuntunan, sa YouTube Live, sa Facebook Live, at sa Cignal Channel one oh one. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana huwag kayong magsasawa sa boses namin.
Oo. Sa joke lang daw sila nagsasawa.
Ah, sa jokes, parang sawa na sila.
So abangan niyo po ulit kami sa susunod na episode para sa pagsagot sa inyong mga katanungang legal at usaping batas. In the meantime, ako po ang inyong likod. Hindi likod. <laughs> Ako po ang inyong lingkod, Gabby Concepcion, the attorney, not the artista.
Lingkod. Mm-hmm. At ako naman po ang inyong abogado de Campanilla, Attorney Danicon, abogado na artista pa. <laughs> Hanggang sa muli po. <laughs>
<laughs> Parang ikaw yung nag-aangat ng sarili mong bangko, no?
Oh, eh, artistahin naman.
<laughs> Hanggang sa muli, ito po ang Attorney Danicon, Abogado de Campanilla.
<laughs> Ang abogado de Campanilla.
Salamat po!